Nakita mo sa laboratory test mo na mataas ang creatinine mo sa dugo. Saan ba nakukuha yung creatinine na yan? Masama ba kapag mataas ang creatinine? Ang creatinine ay isang produkto ng breakdown ng creatine phosphate, isang substance na nakikita sa ating mga muscles at pati na rin sa mga kinakaing karne na muscles ng hayop. Lahat tayo may muscles, di ba? So, ibig sabihin lahat tayo ay may creatinine din. Regular na nangyayari ang breakdown ng creatine phosphate sa katawan bilang bahagi ng ating metabolism. Kaya hindi pwedeng mag-zero ang creatinine sa dugo. Para siyang basura sa katawan na kailangang itapon. So, ang creatinine na nasa dugo ay nililinis ng ating kidneys para hindi ito maipon sa katawan. Napupunta yung creatinine sa ihi. Ang usual accepted normal values ng creatinine ay between 62 to 115 micromole per liter sa mga lalaki at 53 to 98 micromole per liter sa mga babae. So, kung mas mataas dito ang creatinine mo, maaaring may problema sa kidneys mo. Well, hindi naman palagi at may mga exceptions to the rule. I-discuss ko sa susunod na video ang mga limitations ng creatinine at ang mga exceptions to the rule na sinasabi ko.